Na,
Tahimik na, okay na. Ngayon, itong si Ate Vera, nung
Biti, biti.
Kain na tayo, kain na.
nalaman niya yung nangyari, ay kinausap si Bong. Huwag mong gagawin yung gano'n na ganito, gano'n.
Ayan na, pinapaupo.
Although na siyempre naman Kuya Bong,
Kunin mo muna yung
Uwi ka niya.
ah, yung ginawa ni Ate Vera ay
puto, ha?
Kayo,
Hindi yan, hindi.
pagmamalasakit, no?
kayo na kumuha ng kanin niyo para alam niyo kung gaano karami kakainin niyo.
Sa kapakanan ni Budang. Dahil nga ah, bunsong babae na anak ko yun, si Budang, at ah,
Hindi, Papa yan.
tawag nito,
Kakakain ko lang.
Oh.
Hindi. Oo.
siguro, hindi ko alam po kung anong tumatakbo sa isip ni Ate Vera.
Kuha ng kanin mo ka, kung kaya mong
Tatalon pa lang tao yan.
Basta kay ang para sa akin ay nagmalasakit siya,
kainin.
Hanggang sa
no, sa kapakanan ni Budang.
Tama mo lang.
Kanya lang, yun nga po, ah, purely biro lang kasi ni Kuya Bong yun.
Ayan, kumuha na kayo ng sarili niyong kanin.
Dahil nung nakausap ko si Budang at na, na, na conforme ko na na
Kumuha ka na sa... Kumuha ka. So, kumuha ka na.
Ikaw rin ang gumawa ng sarili mo, ha?
nothing is uh, wrong. Ika nga eh, walang dapat ipag-alala naman, ay chinek ko yung C C T V.
Yan, service ko.
Oh, yan.
Feeling relaxed? Try new Palmolive Naturals Cool and Fresh para agad mo, cool and fresh. Pag may ibang dihado kasi nababahawan, sasayang kanin.
Yan, chinek namin ni Mama ka-business.
Kain na, nak! <laughs>
Kain na
Ay, so yun,
Kain na,
tayo.
sinoom ko, tiningnan ko yung mga mata ni Kuya Bong, tiningnan ko yung um,
be! Ay, sige, teka.
kilos niya.
Kain na. Kain na po.
Walang, ano, walang, wala kaming nakita ni Mama ka-business na kakaiba o hindi kaya tipong may pagkabastos. No? Kasi alam na Kuya Bong na si Ate Vera eh, nandyan sa likod ni Budang eh. Ay, nasa likod niya eh. Kitang-kita sa C C T V. At uh, alam din ni Bong na ikaw
Ay, Tio.
Ayan o.
nandun ka eh. Ay, sino ba yung pag bumaba sa hagdan?
Kung kakain ng spaghetti, may spaghetti muna nga.
Nandun ka eh. Opo. Alam ni Bong na nandun ka rin. Tapos, nung pagkita niya nga kay Budang, tumingin siya. Tapos nung tumalikod si
Ito kakainin.
Saan tinuturo ko sa'yo?
Budang, nagsiselfon, nilapitan, lumapit siya, tapos ginanon niya.
Ay, diyan ka sa sige, diyan ka na. Diyan ka na, be.
Inunahan pa si mama mo.
Ginanon niya. Wala yung tipo na
Favorite niya nga itong
Oy!
parang
Upo, upo,
lugar na yan.
tiningnan muna
upo. Huwag
May kanin ka.
yung anumang parte ng katawan ni Budang
kumakain, ha?
Dito ako sa ano.
at uh, saka kumilos ng gano'n o ginawa yung gano'n.
Sige.
Wala po eh. Tapos uh,
Kumain, kumain.
wala yung ika nga na halimbawa ay bago niya gawin yun ay luminga-linga muna sa likod niya, sa paligid niya kung may tao ba o wala, para mapagtanto natin na may ibang motibo.
Kain na sa... Sama ka daw kumain.
Wala po eh, kasi alam niya andyan si Ate Vera at alam niya nandyan si Bornok eh. So masasabi ko, purely joke lang, nagbiro lang at nagulat lang si
Ada?
Kumain na kumuha ka ng ano sa...
Budang. Wala naman naman sana problema ron eh. Kaya lang yun nga, si Ate Vera, yung kanyang naging pagmamalasakit ay uh, masasabi ko na
Sama ka daw. Kumain. Ano gusto? Ano gusto?
Minuto ate ay.
Kaya parang tikman ko.
Meron dapat isaalang-alang.
Sabi mo kakainin mo ah.
Unang-una, si Bong, bagaman ganyan na sana yung estado, ay ganyan na yung, kala- yung sitwasyon, yung kalagayan, yung improvements niya, ay andun pa rin yung katotohanan na sisipin niya.
Diba? Ha? Eh, pwede ba na? Manang ka? May, may anang pa?
Ano yung mga sinabi ni Ate
Manang pa? Hindi. Hindi pa niya.
Oh, try mo muna, try.
Vera doon nung
Ah, Yuri? Ganda manghang eh.
Ah.
Eh, hindi ko na kainin ba kasi ako, no?
Kahit Kahit sinong babae.
Kahit sinong babae.
Gusto?
Nag ano siya sa akin si Ate Vera eh, pumunta doon eh.
Hindi ko kanya kamote.
Ganon?
Sabi ko, sabi ko, ay sabi kasi ni Budang sa akin kanina, pag tayo niya, paakyat siya ng ano, hagdan, sabi niya, saan si Ate Jinky?
Ah, ah. Ang pwede ka.
Sabi niya si Kuya Bong kasi, sabi niya, akala niya si Jinky ako.
Sabi nung una ka nandito, hindi ka pa
Mm.
Kasi umakyat na siya.
ganyan kalikot.
Mm.
Sabi, sabi ko nga na, sabi ko nga doon sa ano, sa kanya na sabihin sa'yo. Sabi ko sa kanya, tapos umakyat na siya. Tapos lumabas na ako, tapos lumapit sa akin si Ate Vera, tapos binanggit daw yata ni Kuya Bong na, ay akala ko kasi si Jingjing eh.
Umupo kasi Kuya Yuri, nag-uupo lang oh. Paano mag-upo?
Sabi kay Kuya Buknoy.
Paano?
Kasi nga, na, nagulat siya, siyempre, medyo napahiya siya dahil sa yung reaksyon ni Budang, nagulat eh.
Oh, gulat na gulat.
Na, oo, gulat na gulat. At saka isa pa kasi, hindi naman nangyayari ang ganyang pagkakataon na nagkakaroon ng ah, interaction Budang at saka si Bong. Kasi nga, di ho ba, may pangyayari sa nakaraan, kaya doble ingat din kami.
Ito lang gusto mo sa bahay.
Hindi sa kung ano pa man.
Atay.
Kumbaga, iba pa rin kasi yung, siyempre, nag-iisang babae yun eh.
Sabi
Andun yung pag-iingat ng buong pamilya.
Ay na naman.
Ngayon, ah, kaya ganun ang naging reaksyon ni Budang, nagulat siya.
Ah.
Pero wala siyang sinabing kung ano man na masamang salita. Uy, ano ba yan? Sabi niya ganon. Oo. Tapos, ah, si Bong okay. Nakita na namin sa C C T V. Dinig, dinig namin yung mga conversation nila ron. Na, na sabi ni Bong, akala si Jinky. Akala ko si Jinky. Nakasmile siya eh. Tapos, ah, wala. Normal lang ang lahat. Okay lang. Yung pala kinausap ni Ate Vera. Ngayon, ah, yung kay Ate Vera, purely malasakit yun. Para sa, di ba nagpayo, di ba no? Kaya lang, nakalimutan ni Ate Vera yung kondisyon ng isang Kuya Bong.
Eh, kung hindi manghang kala ko, ay, walang manghang.
Yung kanyang pagiging sensitibo sa mga bagay-bagay. At walang pwedeng kumausap kay Bong ng ganoon maliban sa akin at kay ate.
Eh, balik tayo dito para kumapumasi mo pa.
Sab! Mama, oh.
Kasi nagdidepende yan sa approach, sa paraan ng iyong pagsasalita, sa tono, at ah, facial expression.
Upo, upo. Upo. Tigil, tigil. Walang signal si mama. Sobrang lakas lang ng ulan.
Ramdam niya kasi yan. Napahiya yun. Kaya bigla-bigla na lang, ayan. Nung magpa-vlog na ako, kinuha ko yung camera, sabi ko, ay, ah, ah, tara, sige, mag-start na tayo kasi tamang-tama
Baka ano lang yun.
Isang gano'n.
Na pinaghiwa-hiwa na rin sila ng mga sangkap doon.
Happy New Year po.
Nandun na rin si
Init na siya.
Oo, yung dilaw nga yun.
Jinky, kasama na nila. Sabi ko, sige, pakitawag niyo si Bong. Ay wala po kuya, wala si Bong. Tapos iba na yung aura nila. Anong wala si Bong? Umalis po. Bakit?
May posporo ka dyan.
Hindi ko, hindi po namin alam.
Posporo? Bakit?
Tapos
May
Basta
Ay, sa fountain.
tinanong ko si Jinky, sabi ko, ah, ano bang ano,
Yun lang. Wala tayong posporo.
lighter.
napag-usapan niyo ni Bong?
Asan na?
Ay, yung ano mo,
Hindi
Wala man niya,
pwede oh.
managana yung lighter na yan.
kasi naliligo po ako, paglabas ko wala na siya eh.
Yung mahaba no.
Baka meron dyan pa sa tindahan. Sige na lang.
Posporo na lang. Bili na lang ng posporo.
So, ganun na nangyari mga kabisnes namin minamahal.
Kandila. Kala na lang.
Kaya, pinatawag ko kaagad yung mga kagwang.
Pero yung kandila.
At ito nga, ito yung sa amin, yung mga kagwang nakamotor na ikutan kasi po, mga kabisnes,
Sa, kumain na. Upo, upo na kayo.
ah, ang naku, huwag naman sana.
Upo, upo.
Kasi pag si Bong ay uh, tumikim ulit yun ng dating mga uh, bisyo niya.
Anghang there. There. Anghang there. Hindi.
Tapos,
Hindi nga.
Ano
tapos ang boxing dito mga kabisnes.
Iba nga, pero gusto sinasabi. Meron pa ako maanghang talaga magkaldereta.
At masyadong maging mahirap ito.
Kumuha nga ako dyan, oh.
Anghang din?
Ito nga.
Wala nga pakialam si Jinky.
Ito nga, anghang there.
Wala namang anghang to.
Hindi ako nagmamura.
Kasi nga, iniisip niya, batay doon sa pag, pag ano ni
Tayo na yung walang anghang.
Doon magdala ito na ako.
Ate Vera, pagpa, yung bang pagpapayo.
Anghang din na lasahan mo?
Yun ang ano ni Ate Vera eh.
Wala nang sili yan eh.
Kaya
Kaya ayaw na.
Walang sili yan yung tanda na.
lang kasi hindi niya naisip na, teka muna, ay ipaubaya ko na kaya ito kay Ate.
Walang anghang yan. Hindi ah.